So, ayan ang mga idol, no? Kailangan lang natin itong isaksak. Buhayin lang natin to para i-config natin to para sa ating client. Ayan. So, kailangan tayong mag-connect dyan mga idol, ano? So, gagamitan lang natin ng screen record mga idol. Mag-screen record lang tayo, no? Para diretso na. So, wireless natin gagamitin. Config lang natin to para sa ating kliyente, no? Bumili ako ng TP-Link TL-WR840N. Ayan ang ating model ng ating router mga idol. Ang kinaganda nito mga idol dahil mayroon tayong bandwidth control at saka siyempre parental control. Nakukontrol natin ang ating ibibigay na Mbps sa ating kliyente. Sa ating client, may control natin kung magkano ang ibibigay natin. Halimbawa, 10 Mbps. So 10 Mbps lang ating ano nito. So i-config natin to as modem sa ating client. So malalaman natin dito ay i-speed test tayo na wala, hindi pa natin na-config kung magkano ibibigay natin, no? So yan na nga mga idol, no? Nandito na tayo sa ano, nag-screen record na tayo, no? So ang gagawin natin ngayon, mag-connect tayo sa TP-Link. So palitan natin to ng SSID saka password, no mga idol. So hanapin natin yung SSID ng TP-Link. So ito yon. So mag-login tayo dito. Mag-connect tayo. So ang gagamitin natin na password, yung default password, no mga idol, makikita yan sa bottom ng ating router, nasa likod. So ipakita ko na lang sa screen yung password nito mga idol, yung default password. Okay. 3034. Ito yung default password mga idol. 858592. So ayan mga idol. Yan yan. So next tayo, mag-connect tayo, pero wala tayong internet nito mga idol, ha. Config lang natin to. Makukonfig natin to kahit wala tayong internet. So kailangan lang natin mag-connect dito. Yan. So ayan, connected na tayo pero wala tayong internet mga idol, ano? So mag-login tayo. Mag-login tayo sa kanilang IP address 192.168.0.1. Ayan. So ayan, dito mga idol, maggagawa tayo ng password, no? Mag-create tayo para ma-access natin yung dashboard ng TP-Link, no? So nasa inyo yan kung anong ilalagay ninyong password. So sa akin ito.
Yan, tapos confirm natin. Yan, parehas lang din. Tapos start. So ayan na mga idol, no? Na-access na natin, no? Nandito na tayo sa dashboard. So ang una natin gagawin ito dito tayo sa may quick setup, no? Ayan. Quick setup, click lang natin to mga idol. Ay, dito na pala. So next lang natin to. Yan. Tapos ang pipiliin natin dito, meron apat na option dito. So ang gagawin ko kalit si router lang sa ato, no, sa ating mga client, no. Ilalagay ko lang naman kasi ito doon. So ang gagawin natin dito is wireless router, no. So next lang tayo. Dito naman sa ano, ang pipiliin ko dito ay dynamic kasi ito naman dynamic naman ng ano. Pwede naman din i-auto kasi si ISP na ang magbibigay ng ano IP address pag i-auto natin. So ang gagawin natin dito dynamic. Ayan sa akin. Nasa inyo yan kung dynamic or auto, no? Auto detect. Ayan, pwede naman yan. So next lang natin. Ayan, next. So saksak ko lang muna tong ano cable mga idol, nanghihingi siya eh. So supplyan natin dito mga idol, no? So dito natin ilalagay sa 1 mga idol dito. Sa may kulay blue. Alright. So ito yung galing is ISP. So dito lang natin lagay. Yan. Yan. Kulay green na yung orange kanina. Ibig sabihin may internet connection na pumasok.
So dynamic tayo mga idol, no? Alright. So next tayo. So ayan na tayo. Next. So dito sa wireless network, next next lang naman kasi tayo, no? Ito na yung papalitan natin ng SSID, pangalan ng Wi-Fi. Ayan. So ayan. So ang lalagay natin dito is pangalan ng anak niya, yung sa magpa-connect nito. Alright. So ilagay ko yan. Maxine, ayan. Tapos yung password niya, yan ang password niya, wireless password. So tatanggalin natin yan, papalitan. Ito yung default password niya mga idol, ha. So palitan natin yan mga idol. Alright. Palitan natin yan. So ang gagawin ko dito, yan ang ipapalit ko.
Ayan. Alright. Next na natin. Tapos ayan na, nandiyan na yung Maxine. Pangalan, naka-auto channel tayo mga idol ah. Kasi kailangan kong hindi maglagay ng channel. Kasi video yung lugar ko congested na dito. So bahala na si router niyan mag-allocate sa ano. Naka-auto na siya. So ayan ang password niya. So save na natin to mga idol. Yan. So mawalan tayo ng connection. Mawalan tayo ng connection. So mag-connect lang tayo uli. So ito na nga mga idol, no. Ayan. So ayan na yung pangalan ng SSID. Ayan na, naka-auto channel tayo mga idol ha. Ayan. Naka-dynamic yung IP address. Ayan, naka-dynamic. So dito mga idol, yung kinaganda, ganda nito oh. Ayan, naka-dynamic. Dito mga idol, itong sa wireless, no? Sa loob ng wireless, dito sa wireless statics, dito natin makikita yung mga connected device. Ayan. Ito yung sa laptop ko. Itong gamit ko ngayon. Dito sa wireless MAC filtering, pwede mo itong gamitin para maiwas na kahit alam ng password, pwede mo itong gamitin, i-add mo lang dito. Yan, i-add lang. Add lang. Tapos, pag click mo ito ng add, lagay mo dito ng MAC address ng gadget. Tapos dito sa description, oh, ilagay na lang halimbawa, pangalan mo. O, yan, lagay mo dyan. Tapos save lang. Ano? Guest network, oh, ganda din. Mayroong sarili siyang ano, pangalan. Pwede mo rin ito lagyan ng SSID. Tapos bigyan mo sila ng oras, time, kung kailan ang start saka matatapos yung ano nila. Pwede mo rin lahat. Yan. Tapos bigyan mo lang ng oras kung anong oras lalagay mo dyan. So ito kasi hindi natin ito gagawin ngayon kasi wala namang sinabi yung mag-connect nito. So ang gagawin lang natin nito mga idol, i-control ko lang to dito sa bandwidth control. Ganda nitong router talaga nito eh. Ganda. Dito tayo sa bandwidth control mga idol. Ngayon, dito para ay gagawin pala natin ito mga idol, mag-speed test muna tayo. Speed test bago natin baguhin para alam nyo. Ayan, connected tayo. Speed test tayo. Ukla.
Tapos, tandaan nyo yung server kung anong saan tayo nakakonect. Ingress o ano, Mbps kung ilan ang kasi ibibigay ko dito 10 Mbps mga idol, ano. So wala pang ano, hindi pa nakahanap ng server. So wala pa to, hindi pa natin to na bago yung ano niya. Hindi pa natin to yung bandwidth control, hindi pa natin na bago dito. Ito nga pala yung ingress bandwidth na ito, ito yung download, saka yung ingress, ito yung upload kbps yan. Ayan, i-enable mo lang ito mga idol yan. Enable mo lang yan. So may nahanap na siya sa Imus, Cavite ang server. So click natin. So wala pa to, hindi pa to nabago yung ano mga idol ha. Ayan, 71 Mbps mga idol. Ayan, 70 yung download. Ayan. Ayan, 71.64 download. Tapos yung upload is 90. Pumapalo ng 90 mga idol. Tandaan ng Globe Telecom Imus. Ayan, ang server natin. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin, babaguhin natin dito sa ingress bandwidth na to. So ang bigay natin dito, yung 1 Mbps mga idol, equivalent ng 1000 kbps. So ang gagawin ko dito, 10,000 kbps. Ibig sabihin, 10 Mbps siya. So 10,000 kbps ang ilalagay ko dito. Ayan, pati yung ingress niya, 10,000 kbps. Ibig sabihin, 10 Mbps yan mga idol. Tapos save mo lang. Ayan, save lang. Tapos speed test tayo ulit dito. Ayan, speed test tayo ulit. Ayan, connected tayo sa kay Maxine. Ayan, oh. Ayan. So tingnan mo. Gumana yung ating gawa mga idol, no? Ping MS niya is 9. Ayan, 10 Mbps yung binigay natin. Ayan, ito na 9. Hindi na ito lalampas ng 10 Mbps. Dahil nakukontrol na niya. Napakaganda. Yan ang kinagandahan ng router na ito. Talagang nakukontrol niya ang bigay ng bawat connected gadget. Ayan, oh. Oh.
Talagang ganda. So ayan na. 10,000 kbps equivalent ng 10 Mbps. So ayan mga idol, gumagana yung ating gawa, no? Ating configuration. Napakaga marami pang ano dito, features, no? Yan ang solid na solid tong router na ito. Mura pa. Saka talagang maganda. Maganda pag ano, kontrolado na lahat ng mga connected dito. Ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, no? Huwag kalimutan pag-like sa ating video para may recommend tayo ni YouTube. Siyempre, pag-subscribe, huwag niyong kalimutan. Malaking tulong yan sa aking channel, no? Para hindi tayo tamarin mag-upload. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay sa aking mga video mga idol. Ayan. Sana abangan nyo ang ating mga susunod mga videos mga idol. Sana isa rin kayo sa mapili dahil road to 5K na tayo mga idol, no? Sana isa rin kayo mapili sa mga subscriber ko. Magpara pa-Gcash tayo pag mag 5K na tayo mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, no? Salamat sa inyong pagsubaybay. Ingat kayong lahat, ingat kayong lahat, ingat.